imo yan, ha? Arun nga, madawat ka sa kanan sa imo piyab, ipakita nimo nga to kanila nga deserve ring ka sa ilang hanap. Manimtamot ka. Ha? Muna yung pinaka-importante, luyo sa ilang uh, pagpakamilos ganaan kanimo. Ang kaayo ang ibong ibalos nga to kanila. Maliging nga, kung tinuod man ang inyong pagminhalay sa imong uyab, kinahanglan nga inyo nang ipaglaban. Ipadayo ninyo. Pero dili mo pasamot nga sumago na lang ninyo ang gusto nga ito na sa gilikanan at sa imong uyap. Kaya e mo rin na pinaka-importante. Ang gilikanan mang yun. Ha? Ang gilikanan mang yun huwag na ay lain nga gihandong. Ha? Huwag din pangandoy sa gilikanan nga mamaayo pirmi ang dagan sa kaugmaon nga ito na ya, sa ilang nga, mga anak. Normal gina, na ilib na kung nga kinibito ang musulod ka sa usak ka relasyon. Uh, na, Naamagin na mga babag. Pero maliging ngon nga, dipindi rin sa inyo kung usa o din nyo paghandol ang maong problema. Kaya normal na nga doon yung mga kabagan, Pero kung od, ligon ang inyong pagminahalay sa imong uh, karelasyon, dapat ipaglaban ninyo ang inyong uh, pagminahalay.